And we remember by the love when we back down. All we want when we remember by love. Aba, Kumaring Cynthia rin na ako ah. Kumaring Cynthia! Hindi kayo dumaan muna din eh. At tayo makapagkwentuhan man lamang. Ay, baga meses. Ay, ano maging chika iyan? Meses. Alam mo na ang bali-balita dito sa ating lugar, ha? Ay, ano bagang chika iyan, meses? Ay, ito na nga, meses, ang balita dyan sa may kabilang kanto. Na ito daw palang si Kapitana ay nanggagapang ng mga botante sa bawat bahay-bahay. Ay, pa, meses. Ay siya, bintang. Baka tayo makatulog sa bakal na kwarto. At hindi pa naman pati botohan. Ba't manggagapang si Kapitana? Ano si Kapitana? Butiki? Ang butiki. Kek, kek, kek. Aba, parang ang si Cynthia at Pasing ari ah. Saglit nga't makausap at para maiboto ko sa darating na botohan. Kaya nga. Oy, Cynthia, Pasing. Oh, kayo po pala, Kapitana. Bakit po? Ay, ako sana may ipapakausap sa inyong dalawa. Ay, hulaan ko, Kapitana. Hihiling ka sa amin na iboto ka namin sa botohan, di ka? Aba, ay Cynthia, paano mo nalaman? Ako bagay sadya mo iboboto sa darating na botohan, ha? Ay, ah, Kapitana. Ay, hindi. Eh, chinichismis lang si Pasing. Ay, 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 Pasing. Asan mo nakuha ang delikadesa sa balitang yan, ha? Ako'y walang ginagapang na bahay-bahay. Kahit natanong mo pa kay Mayor. Ay, Kapitana, yun lamang din naman ay bali-balita ko. Kahit sa ano pa yung nabalitaan, ako'y hindi nanggagapang ng mga bahay-bahay. Kaya magtigil-tigil dyan, ha? Ako'y isang magandang dilag. Yak, ah, parang aray si Kapitana. Ay, akala ko ba, Kapitana, ay hindi ka nanggagapang ng mga botante sa bawat bahay. Ay, ano ari? Ay, wala ito, Cynthia. Ako'y napagod lamang kalalakad. Kaya ako'y gumagapang na. Uy, huwag mong gawin tanga, Kapitana. Hindi na ako bata. Lakas mo pang tangging nanggagapang sa bawat bahay-bahay. Ay, totoo naman pala. Che! Malay mo naman kasi, Cynthia, manalo. At ika'y mapasama sa pabahay program ko, malay mo. Ano sabihin mo, Kapitana? Ika'y magtigil-tigil, ha? Baka ika'y i-report ko mamaya kay Mayor.